Nagtipon-tipon ang ilang mga mamumuhunan, ekonomista at kinatawan ng iba't ibang pampublikong tanggapan at pribadong organisasyon mula sa gitna at Hilagang Luzon para sa thirty-fourth North Luzon Area Business Conference o N L A B C na ginanap noong ikalabing siyam hanggang ikadalawampu ng Hunyo sa Bataan Tourism Pavilion sa lungsod ng Balanga. Ang komperensya ay nagbigay daan sa mga stakeholders para sa pagpapalitan ng kaalaman, pagpapalawak ng digitalisasyon at pagpapalakas ng ekonomiya ng nasabing dalawang rehiyon.
As the proud host of the thirty-fourth North Luzon Area Business Conference, we take the opportunity to not showcase our province's natural strength, but also share with you the bold and deliberate steps we are taking to become a regional innovation hub, a vision rooted in our core belief that true progress must be both people-centered and future-ready.
Thanks to you, palaging most business-friendly yung Bataan dahil po sa inyong support. I know one of your uh, advocacies is yung ease of doing business. Kaya we want to partner with you in B A C I na dun sa ating bunker, which hosts a lot of our national government agency under one roof, i-apply po natin yung ease of doing business para lahat ng transaction ng ating mamamayan mas lalo pang dumali, plus mawala yung red tape dito po lalo sa lalawigan ng Bataan.
Nagkaroon din ng pagkakataon ng ilang mga lokal na negosyante na itampok ang kanilang mga produkto sa Likhang Bataeño Trade Fair and Exhibit sa nasabing komperensya. Pasok bilang finalist ang Mariveles National High School Poblacion o M N H S sa pamumuno ng kanilang school principal na si Doctor Marijoy Mendoza sa World's Best School Prizes twenty twenty-five sa kategoryang Supporting Healthy Lives dahil sa kanilang programa na Changing Lives Through Sports noong twenty ten na libreng Summer Sports Clinic. Ang nasabing programa ay kaugnay ng kanilang special program in sports na layong hubugin ng mga kabataang atleta upang maging kampiyon hindi lamang sa larangan ng sports kundi pati na rin sa buhay. Lubos namang ikinagalak ni Governor Joet Garcia ang magandang balitang ito dahil tanging ang M N H S lamang mula sa Pilipinas ang nakapasok sa finals.
Let's bring this honor home to the Philippines. Let this be a shining example to all. Kahit maliit na proyekto, kapag may puso at paninindigan, maaring magdulot ng malaking pagbabago.
Upang matiyak ang pagkamit nila ng parangal, inaanyayahan ng lahat na iboto ang M N H S gamit ang Q R code na makikita sa inyong screen. I-type lamang ang Mariveles National High School Poblacion at pindutin ang Vote Now. Punan ang kinakailangang impormasyon bago pindutin ang vote upang mabilang ang inyong boto.
Iba't ibang programa at proyektong pangkalikasan ang ipatutupad sa probinsya matapos lagdaan ng isang multi-party Memoranda of Agreement noong ikalabing walo ng Hunyo sa pagitan ng pamahalaang panlalawigan ng Bataan at San Miguel Global Power Foundation. Bahagi ng kasunduan ang Forest for Life Project Sustainability for One Bataan sa mga bayan ng Mariveles, Orion at Limay, Orion Mangrove Adoption and Protection Project, at Balance and Healthful Life Underwater Ecology o Project Blue Hello Pawikan Project sa bayan ng Bagac.
San Miguel Global Power, S M G P, in collaboration with our plant, plants located here in Bataan, mainly Limay Power Plant and Mariveles Power Plant, have signified its commitment and willingness to plant and maintain three million trees in the areas where S M G P businesses are located nationwide.
Government, business, and communities, we can forge a strong alliance that will translate into concrete environmental projects, reforestation efforts, biodiversity protection, clean energy initiatives, and sustainable community programs.
Tumanggap ng tig-isang multipurpose vehicle ang sampung barangay sa bayan ng Orani na nakatapos ng kanilang ten-year Barangay Development Master Plan. Ang nasabing mga barangay ay ang Apollo, Tenejero, Wawa, Tagumpay, Tala, Balut, Maria Fe, Talimundok, Puksuan at Tapulao.
Nire-request po talaga natin na makumpleto na yung ating Barangay Development Master Plan kasi mapapadali ang trabaho ninyo natin pare-pareho kung ito po ay nakasulat na sa isa pong plano at uh, dahil may basihan yung ating pong master plan, uh, alam po nila na ito po yung tunay na pangangailangan ng ating pong mga barangay.
Sa pamamagitan ng datos at mahusay na plano mula sa Barangay Development Master Plan, mabibigyan ng prioridad ang mga programa at proyektong higit na kailangan ng barangay. Sa pagbubukas ng school year twenty twenty-five to twenty twenty-six, muling inilunsad ng pamahalaang panlalawigan ng Bataan ang Balik Eskewla Giveaway kung saan maaaring manalo ng mga papremyo ang mga kabataang Bataeño na makatutulong sa kanilang pag-aaral. Upang makasali, tumutok lamang sa official Facebook page ni Governor Joet Garcia at abangan ang anunsyo at mechanics kung paano mananalo ng laptop, cellphone at gift certificates. Samantala, hanggang ikatatlumpu ng Hunyo na lamang maaari magpasa ang mga nagnanais lumahok sa Pamilyang Bataeño Photo Contest twenty twenty-five. Maaaring manalo ng twenty thousand pesos at MacBook ang mananalo ng first place sa professional category, samantalang ten thousand pesos at Huawei cellphone naman para sa non-professional category. Bukod pa ito sa iba pang mga premyong maaaring mapanalunan. Para sa kompletong detalye, bisitahin ang Q R code na ito. Ito naman po ang Q R code para makapagpasa ng entry.
Mahigit dalawang libo at pitong daan na residente sa bayan ng Orani ang tumanggap ng tulong pinansyal mula sa Department of Social Welfare and Development. Ang nasabing ayuda ay bahagi ng Emergency Cash Transfer ng D S W D para sa mga pamilyang lubhang naapektuhan ng nakaraang Bagyong Carina. Sinaksihan nito ni Governor Joet Garcia kung saan ipinahayag niya ang kanyang pagnanais na gawing mas mabilis at mas episyente ang pamamahagi ng mga susunod na tulong pinansyal ng pamahalaang panlalawigan ng Bataan.
Ang gusto ho natin, ma-issuehan na ho tayo ng Bataeño Pass. Yun ho yung parang pinaka-provincial I D po natin. Kapag meron po tayo nun, yung mga requirements ay mababawasan na po at mas madali na po ma-identify yung iba't iba pong mga sektor na kinakailangan po ng tulong.
Bukod sa Orani, nauna nang nagpamahagi ang D S W D sa bayan ng Abucay, samantalang diretso na sa Land Bank account ang pagtanggap ng mga benepisyaryo sa iba pang bahagi ng lalawigan. Daan-daang mga Bataeño na lumahok sa Hataw Takbo Dinalupihan Leg na ginanap noong ikadalawamput isa ng Hunyo. Ang nasabing programa na isinasagawa ng libre buwan-buwan ay layong isulong ang mga malusog na pamumuhay sa pamayanan at hikayatin ang lahat na iwasan ng paninigarilyo at paggamit ng vape, lalo na sa mga kabataan.
Ngayon, mas marami na pong nahihilig at nagiging bahagi na ng kanilang pamumuhay ang pagtatakbo. Pero wag rin ho natin siyempre kakalimutan yung atin pong kampanya pagdating po sa uh, laban sa paninigarilyo, pagve-vape, pagpatuloy po natin yung ating tobacco-free generation.
Talagang kitang-kita po natin kada takbo, kada bayan, kada taon ay parami ng parami po tayo na nagpa-participate, sumusuporta para po sa ating magandang kalusugan. So,
Para sa mga nagnanais makita ang kanilang mga larawan, maaaring i-access ang Q R code na makikita sa inyong screen. Abangan ang mga anunsyo para sa susunod na Hataw Takbo sa Hulyo na gaganapin sa bayan ng Abucay.